Good, good, good yung movie. Panoorin.
Ba't hindi ka makasagot? May hindi ka ba sinasabi sa akin?
Eh di si Leslie yung kausap ko. Eh, may na-aksidente kasi na empleyado nila dun sa hotel. Tapos, nanghihingi sila ng mga contribution. Nagpadala lang ako ng pera.
Sigurado ka ba? Iba kasi yung tono mo kanina eh. You sound upset.
Eh, <laughs> paano naman kasi to si Leslie? Ang hirap kausap. Eh, sinabi ko na nga na magpapadala na ako. Tapos gusto niya mag-uusap kami muna. So, ayun, ang dami niyang text sa akin. Medyo nainis na ako ng konti.
Anyway, kailangan natin bumalik. Tapos na yung break. Magre-resume na yung seminar. Tara.
Okay.
Konting tiis na lang, Cobra. Sabi ng kausap natin, mamaya daw niya itatransfer yung 200,000.
<laughs> Ayos. Tiba-tiba na naman tayo, ha?
Pag nakobra na natin yung pera, antay lang tayo ulit ng ilang linggo. Tapos, tingnan natin ulit.
<laughs> Sigurado ako, wala na siyang magagawa kundi magbayad ulit. At mukhang gagawin talaga ng babaeng yun ng lahat para wag lang natin siya ilaglag at matuloy ang kasal nila.
Ano? Babae? Kasal? Sabi ko na nga ba eh. Nakipagsabuatan kayo dun sa babaeng yon? Ano? Si Shaira. Si Shaira nagpakidnap sa akin, oh.
Please stand up, everyone. Face your partner. Ngayon naman, gusto kong ipikit niyo ang inyong mga mata. Sir? Okay? When I give you a signal, kausapin niyo ang inyong partners. And I want you to say two things. Sorry and thank you. Saka niyo explain sa kanila kung ano ba itong mga bagay na pinapasalamatan niyo. At ano naman itong gusto niyong ihingi ng tawad. Maliwanag po ba yan?
Apa. Yes.
Okay. Now, couples, open your heart and talk to your partners.
Hon, thank you kasi nabigyan tayo ng second chance. Thank you kasi pinili mo kaming dalawa ni Junior at minahal mo kami. Thank you kasi nag-promise ka na kami na yung uunahin mo, tsaka na hindi mo na kami iiwan.
Cristy, ikaw na muna ako mauna.
<laughs> Sige. Leon, salamat dahil mabuti kang ama kay Jeremy. Pati na rin kay Tori. Salamat dahil araw-araw kong nakikita na nagsusumikap kang maging mabuting tao. Sorry kasi alam kong hindi ako perpektong partner. Sorry dahil alam kong marami rin akong naging pagkukulang. Kahit na alam kong marami kang naging pagkakamali sa akin noon at nagtanim ako noon ng galit sa'yo, nagpapasalamat pa rin ako dahil binigay ka sa akin sa buhay ko.
Sorry din, Han, kung medyo overbearing ako. And I'm sorry kung I've been getting myself into a lot of trouble lately. Kahit hindi ko naman kasalanan. <laughs> That's it. Sorry, ang dami ko sinasabi. O, ikaw naman. Go. Han?
Sorry, Hannah. Hindi ako sanay sa ganito eh.
It's okay. Just speak what's in your heart.
What's in my heart? Thank you for being the mother of my child. Thank you sa mga masayang moments natin together. Pati na rin sa mga pagsubok na sabay nating hinarap. I'm sorry iniwan kita.
I'm sorry naging mahina ako. I'm sorry I failed you.
Good job, everyone! Maaari niyo nang buksan ang inyong mga mata. Nag-enjoy pa kayo sa ating heart-to-heart talk with your partners?
Opo. Yes. Thank you po.
O, wala tayong gagawin kundi palakpakan ang ating mga sarili.